Magandang araw, mga amo, at welcome sa Kalye Topics. Sa video na to ay magkokomento tayo patungkol po dito sa napanood nating balita, patungkol po dito sa pag-iimbita di umano ni Senador Panfilo Ping Lacson kay Representative Martin Romualdez at Zaldy Co kung nandito na siya sa bansa natin para dumalo sa Blue Ribbon Committee hearing. So, syempre marami ang nagtatanong, dadalo nga ba itong mga nasabing personalidad na to, itong mga politiko na to, kung dadalo. Well, kung ako ang nasa lugar ni Representative Martin Romualdez, naturalmente hindi ako dadalo sa pagdinig na yan at ganun din si Zaldy Co, tingin ko mauobliga nila dahil nagbitaw na to o nagbitiw na to bilang representante ng Ako Bicol. So hindi na po siya opisyal ng gobyerno, isa na lamang po siyang sibilyan. Pero magkaganon man, marami po ang nagsasabi ng mga eksperto na hindi pa rin siya lusot, siyempre, sa mga pananagutang legal, lalong-lalo na po dito sa mga maanumalyang flood control projects. At siyempre, idagdag mo na rin dyan yung maanumalyang 2025 national budget. Samantalang si Speaker Romualdez, dating speaker at ngayon ay Congressman Martin Romualdez ay pinagdududahan ko na dadalo kung siya man ay padadala ng imbitasyon ng Blue Ribbon Committee. So, sinabi naman ng maraming politiko, at sandali lang, idiretso lang natin ng konti ito. Iyan. Na meron silang tinatawag na parliamentary o interparliamentary courtesy. Kung ano man ang pronunciation, tamang pronunciation yun. Pero ang ibig sabihin nun ay bilang respeto ay hindi obligado o hindi kinakailangang imbitahin sa isang pagdinig, sa isang hearing kagaya po ng Blue Ribbon Committee, ang isang kapwa mambabatas. O ibig sabihin eh, kung may pagdinig ang Kamara, hindi kailangan na imbitahan ang isang senador kung ito man ay paksa ng kanilang pagdinig. At ganoon din naman sa Senado, sa Kamara. So, maaaring magamit ni Representative Romualdez yung pribilehiyo na yon. Pero syempre, meron ding impact ito sa ika nga eh, kredibilidad ng isang Representative Martin Romualdez. Una, syempre, kapag ka ikaw ay hindi dumalo sa ganyang pagdinig, out of your own ika nga accord, sa iyong sariling kusa, sariling palo, tama ba yung English ko? Palagay niyo ng mali, pero Tagalogin ko na lang. Kumbaga, hindi ka magkukusa na dumalo, syempre maraming tao ang mag-iisip na totoo nga lahat ang ibinibintang sa kanya patungkol nga po dito sa maanumalyang 2025 national budget at syempre itong mga maanumalyang flood control projects na syempre pinatotohanan naman ni dating First District Engineer Bryce na lahat daw ng ginawa dito sa Bulacan patungkol sa flood control projects ay substandard. So, sa bibig niya na nanggaling yon. Kaya kung hindi siya dadalo dito sa pagdinig na to, yun na kagad ang iisipin ng tao. At well, una, pangalawa, natuwa din ako dahil nabanggit ko ng mga naunang video ko na itong mga pagdinig sa Blue Ribbon Committee ay baka magwakas na dahil kagaya na sinabi ko at sinabi na rin ni Senador Panfilo Lacson ay paikot-ikot na lamang yung mga sinasabi ng mga resource persons, yung mga taong may kinalaman dito sa flood control project at wala nang bago. Maliban na lang dito siyempre sa dating ex-military na di umano ay naghahatid ng pera sa lugar o sa bahay ni Speaker Martin Romualdez ay ika nga eh baka may bago pa. Mukhang nagbago rin ang isip ni Senador Ping Lacson dahil syempre maraming tao ang ika nga eh, pinipressure sila ngayon na ipagpatuloy itong mga pagdinig na to at nais. Hindi lang po ng lingkod nyo, maraming tao din nagnanais na makita ang katapusan nitong mga pagdinig na to at nais ng tao na may malalaking mga politiko ang talagang makasuhan Matanggal sa pwesto at naturalmente mabawi kung ano man yung dapat bawiin dito sa mga matataas na opisyal na to na nakinabang dito sa korupsyon na to. So, sa parte ni Senador Ping Lacson, marami din na nag-iisip o marami na rin na nagkokomento na parang ika nga eh may pinangangalagaan siya, may pinoprotektahan siya. Well, kung ilalagay ko naman ang sarili ko sa pwesto ni Senador Lacson, talagang siyempre, kapag nakakarinig ka ng mga ganyang komento, lalong-lalo na sa social media na kung saan walang preno ang bibig ng mga komentarista at ng mga ika nga eh bayarang vloggers, eh masasaktan ka kung ikaw ay balat sibuyas. Pero syempre, alam naman natin na may mga vloggers din na medyo, alam niyo na, kung bumanat eh below the belt. Ika nga, wala na sa paksa yung kanilang pagbanat, pag personal na, hindi na rin maganda. Pero kung on point, sa paksa lang tayo, sa hindi sa tao, eh, syempre, maganda yon, healthy, ano yon, healthy conversation yon, healthy commentating yon. At matatawag din natin syempre ano yon, constructive criticism, ika nga. So, ako, nasa posisyon ni Ping Lacson, masasaktan ako. Pero kung talagang nais niyang patunayan o nais niyang ika nga eh, makita ang katotohanan, which is lagi naman niya sinasabi, na andito tayo, na andito ang pagdinig na to para malaman natin ang katotohanan talaga, mahanap ang katotohanan, makita kung sino yung mga talagang may sala, dapat lamang niyang ipagpatuloy itong mga pagdinig na to hanggang sa pinakadulo. Dahil siyempre, pinasok niya na to eh. Kumbaga, hindi na siya pwedeng kumawala dito kapag hindi siya nakapag-deliver ng mga kapwa niya senador, mga kongresista, lalong-lalo na yung mga main players, ika nga, dito sa problema na to, eh, magsasuffer ang kanyang political career. Sinabi niya na rin na kumbaga ito na yung last hurrah nilang dalawa ni Tito Sen, ni Senator Lacson, ni Senator Tito Sotto. So, ika nga, bakit hindi mo pa itodo? Make it count, ika nga. At para naman matuwa ang mga tao sa inyo. Hindi, sa panahon na to, hindi natin dapat tingnan kung ano yung personal na magiging pakinabang natin sa mga pangyayari na to. Ma-career o ika nga eh, Huwag yun. For once, ika nga, for once in their lives, intindihin naman nila yung tao. Trilyong piso. Hindi ako naniniwalang daang bilyon lang ang nawawala. Trilyong piso ang napunta sa korupsyon na dapat ay mabawi natin. Kung saan man napunta yan, dapat bawiin. At dapat gastusin sa tamang paraan. Dito naman kay Representative Martin Romualdez, alam ko, ang first instinct niya, kahit naman ako eh, first instinct ko, huwag pumunta sa pagdinig. Palamigin itong sitwasyon na to. Pag nanahimik ka, lalamig din yan eventually. Pero sa nakikita ko ngayon, mukhang kahit gaano ko katagal siya manahimik, ang tao, kaliwa't kanan na ngayon. Ngayon, dito sa Marilao, magkakaroon ng welga sa linggo kung hindi ako nagkakamali. Sa Marilao. Dahil sa mga palpak na flood control projects at may nabasa pa ako sa comment section at anunsyo din ng Marilao page na aalamin nila kung sino-sino yung mga nakinabang dito sa palpak na mga flood control project sa Marilao, Bulacan. Wala silang pakialam kung kasalukuyang nakaupo sa pwesto o mga dating nakaupo sa pwesto, eh, pananagutin nila. Sana totoo. Pero kung dito nagaganap yan sa Bulacan at sa iba't ibang bayan dito sa Bulacan, garantisadong sa iba't ibang bayan, sa iba't ibang rehiyon sa buong bansa ay nagaganap na rin yan. So hindi lalamig itong issue na to hanggat hindi natin nakikita talaga yung mga taong dapat managot. Kaya si Hodang makarating sa Malacanang. Hindi maniniwala ang tao na walang nakinabang sa Malacanang. Kaya ang Pangulo, kaya ang kanyang gabinete, may mga nakinabang dyan. Garantisado yan. Alam na alam lahat ng matitinong politiko yan. At maging siyempre ng taong bayan. Bakit kanyo? Dito lang naman nakatira sa Pilipinas yung mga animal na yan. Oh. Nakikita nila ang pagyabong ng yaman nila bawat araw, bawat linggo, bawat buwan, bawat taon na sila ay nakaupo sa posisyon. Kaya hindi nyo sila maluloko. At sa tingin ko, hindi nyo na rin matatakot ang tao. Bagkus sila na ngayon natatakot dahil kapag ka oras na sumablay itong mga pagdinig na to, Nangangamba ako na magkakaroon ng gulo sa Pilipinas. Ang nababalitaan natin, parang may mga nagbabalak ng kudeta. Wag naman sana. Wag naman sana. Siguro kung mag-aaklas man ang sandatahang lakas ng Pilipinas sa mapayapang paraan, sa mapayapang paraan, dapat laging nasa panig kayo ng tao. Huwag gagawa ng karahasan. Pero sana wag. So lahat ng tao, lahat ng tao, mapapangkaraniwan, mapangkasundaluhan, o yung tinatawag na mga uniform personnel ng ating bansa, eh nais na ng pagbabago. So, itong ginagawang pagdinig ni Senator Ping Lacson, hindi dapat matapos ng isa, dalawa, tatlong pagdinig pa. Kailangan hanggang sa malaman natin o malaman ng buong Pilipinas kung sino-sino ang dapat kasuhan. Dapat ang Senado ang mag-file ng kaso. Dahil kung ICI, parang siyempre nagkakaroon na rin ng duda sa kredibilidad at integridad ng ICI dahil yan po ay appointed ng Pangulo. At ang pinsan ng Pangulo ay nalalagay ngayon sa alanganin. Marami ang nagsasabi kaya lang ginawa yan para ika nga eh maisalba ang dapat isalba. At dapat, bago ko makalimutan, sinabi ng ICI na hindi i-broadcast yung mga pagdinig nila. Huwag nilang gagawin yun dahil walang lalong maniniwala sa inyo. Lahat yan kinakailangan ay naka-broadcast, napapanood ng tao para nahihimay nila. Dahil pag hindi nyo ginawa yan, lalong magagalit ang tao, lalong magwiwelga ang mga tao. At sa iyo naman, Representative Martin Romualdez, kung talagang lalaki ka, umattend ka, ipagtanggol mo ang sarili mo, patunayan mo na wala kang alam dito sa mga korupsyon na to. Kaya si Hodang mamura ka, di ba? Kaya si Hodang mamura ka at alam na alam mong may mga senador na handang magtanong sa iyo ng mabibigat. Kailangan handa ka rin sa kanila. Kung yun ay dadalo ka. Pero kung hindi ka naman dadalo, silence is guilt. So guilty ka kaagad. End of story. Guilty ka. At pagdating ng oras, ika nga, Baka isakripisyo ka na rin ng pinsan mo, Pangulong Bongbong Marcos. Isipin mo. Baka isipin mo rin yan. Marami ang tao naniniwala na may kinalaman ka sa mga anomalyang flood control projects na to, mga illegal insertions. Maging sa Senado, naniniwala ako. Sinabi ko na kung sino-sino yon. Yung mga senador na dapat imbestigahan din dahil kasama sila dun sa BICAM para sa pinal na pagsasaayos ng ating 2025 national budget. Dapat imbestigahan din sila. Dapat i-lifestyle check din sila. Di ba? Kapara sa sinabi ko kanina, nababantayan na ng tao ang yaman nyo. Hindi nyo na kayang itago yan. Kahit sabihin nyo hindi nyo ipinapasok sa bangko yan at pinagpapalipat-lipat lang ninyo sa mga bahay ninyo, eventually, hindi nyo rin matitiis na hindi gumasta at hindi ipagyabang yan. Yan ang sakit ng mga Pilipino, mayayabang ang mga Pilipino. Di ba? Yung yabang nasa katawan na natin, nasa DNA na natin yun. Hindi nyo maitatago sa tao. Kaya kung ako sa'yo, umatin ka na lang. At babantayan siyempre natin mabuti yan. Babantayan ng sambayanang Pilipino yan. So, dito ko muna tatapusin ang video na to. At sa mga susunod ko pa pong mga video, ay ibang paksa naman po ang ating tatalakayin. So maraming salamat po sa inyo lahat at magandang araw po sa inyo.